Hello, good morning guys. So puntahan natin yung mga isda dito sa fish pond. Ayan, na-harvest na yung mga tilapia guys, ang lalaki. Ay, hindi pa, buhay pa. Mga buhay pa yan. Wala, ang laki ng mga yan, tilapia. Ha? Yan, mga buhay pa kasi yan. Katakot hawakan na eh, gumagalaw. Galing yan dito sa fish pond guys. Ayan. Ay, mga buhay. Ilang piraso ba to? Dalawa. Aray! Tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Wala, ang daming tilapia. Hindi pa pala nilinisan yung isda eh. Dalhin natin yung isda. Kasi hindi pa niya nalinis yung isda. Ayan. Dalhin natin sa kusina guys. Yung mga tilapia. I-harvest na namin yung mga tilapia galing sa fish pond. Dami, 8 piraso. Ang lalaki na. Lutuin namin to ngayon guys. Prituhin namin yung tilapia. Ah, bakit sinarado ang pinto? Ito na. Tilapia ni.
Oh, ano ba yung nalinis eh?
Yan. Hindi naman nilinis yung isda. Asan ba siya kasi wala man doon.
Asan siya? Ay, Diyos ko.
Wala man siya doon sa fish pond.
Ano ba yan? Pati Ikot pa ako doon.
Mga buhay pa.
Ano ba to? Ah, saan yung anak ni Raul, ilan ba kailangan niyo?
Ayan ah. Eh.
Ah, kunin ko, kuha na lang kayo ng isa.
Ay! Ayan guys, ang tilapia doon sa fish pond, harvest na namin. So ayan ang lalaki. Tsaka ang tataba. Linisan ko na guys. Kaya lutuin namin to ngayon, prituhin. Thank you for watching.